Samantala, ngayong araw na nakatakda ang pamimigay ng fuel subsidy sa mga tsuper na apektado ng sunod-sunod na taas sa presyo ng produktong petrolyo. Para sa update, magbabalita live si Gerard de la Peña. Gerard, gaano karami yung nakaschedule na makatanggap ng fuel subsidy ngayong araw at anong oras daw ba nila ito matatanggap?
Alam mo, Cheryl, hindi natin masabi kung ilan talaga yung makakatanggap ngayong araw na ito. Pero ang sinabi kasi ng L T F R B sa atin, la, ang unang makakatanggap ay yung mga sasakyan o yung mga pampublikong sasakyan na rehistrado sa kanila. Kasi kung matatandaan natin, ang mga mabibigyan nitong uh, ayuda ay yung mga modern P U V, mga modern U V, traditional jeepneys at marami pang uh, iba't ibang mga denomination. Kasama rin dito yung mga tricycle. So, ang sinabi ng uh, L T F R B, ang uunahin nila ay yung under nila at hindi yung mga tricycle. Kasi yung mga tricycle ay under ng L G U at hanggang sa ngayon ay vine-verify pa rin yung listahan ng mga matatanggap sa hanay ng mga tricycle drivers. At uh, nakaschedule sana ito na ibigay ngayon, first thing in the morning ngayong araw nito, dapat eight thirty pa lang ay nakapasok na sa, uh, sa account ng mga driver itong perang uh, ibibigay nga bilang ayuda ng uh, pamahalaan. Pero kanina, nandito sa branch na ito ng Land Bank kanina yung ilang mga transport operators at nang sinubukan nila yung kanilang mga card ay wala pa yung amount. So, inaasahan nila na hopefully within the day ay pumasok na yung uh, pera na ipinangako ng pamahalaan. Cheryl.
Pwede bang pakiulit-ulit kung magkano at paano ang breakdown nga na matatanggap ng mga tsuper at paano ito makukuha, Gerard?
Cheryl, ang makakatanggap ay itong mga sumusunod, ano, ten thousand pesos para sa modern P U V at uh, mga modern U V Express. six thousand five hundred naman para sa mga traditional jeepney, U V Express, bus, minibus, taxi, T N V S, tourist transport services, yung mga school services at PhilCabs. Istig isang libo naman yung mga tricycle drivers at one thousand two hundred naman para sa delivery services. Now, ang tanong ay eh, paano ito makukuha? Yung mga tsuper na meron ng card, yung mga driver o yung operator na meron ng existing na cards ay uh, doon na lang ike-credit yung kanilang uh, yung pera matatanggap nila at uh, check na lang nila kung naipasok na dito yung amount. Yung mga bumili ng bagong sasakyan at nakapangalan na sa kanila yung, yung prangkisa at yung rehistro ng sasakyan ay uh, pumunta lamang sa Land Bank at doon kukunin yung kanilang card. Pwede ring makipag-ugnayan doon sa mga local na L T F R B offices at uh, mga lokal na pamahalaan na rin pa, kung paano makukuha itong amount na ito. Cheryl.
Paano yung mga tsuper na hindi, na, hindi pa nabigyan noon ng A T M card para sa fuel subsidy?
Ayun nga, Cheryl, yung, uh, yung iba naman na hindi nabigyan noon, kailangan na kung ang sasakyan ay uh, nakapangalan, kung kunyari yung operator, yun pa rin, at uh, eh, nagbago yung operator at uh, nakapangalan na dun sa bagong operator yung sasakyan, kailangan lang nila pumunta dun sa land bank na kung saan re- yung land bank branch na malapit dun sa register address nila at doon makukuha yung card. Ngayon, ang na-encounter natin mga problema dito, Cheryl, kanina may nagpunta ditong isang operator, ang sabi niya, bagong bili yung kanyang mga jeepney, tatlo yata yung kanyang jeepney kung di tayo nagkakamali, at uh, hindi pa nakapangalan sa kanya ito. So yung card ay naiwan doon sa dating operator at sa ganyang case ay kailangan habulin nila yung dating operator para makuha yung card kung uh, kung saan naka naka-relate yung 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 uh, sasakyan. Cheryl.
At paano rin masisiguro na para nga lang sa pagpapagas ang perang matatanggap ng benepisyaryo?
Unang-una, Cheryl, itong mga card neto ay merong plate number at kapag ka ito'y ginamit sa isang gasoline station halimbawa, dapat ay siguraduhin ng mga nagkakarga ng gasolina o ng diesel na nag-match yung uh, plate number na nandoon sa card at yung plate number ng sasakyan. At uh, ito yung sinabi rin sa atin ng L T F R B kahapon. Merong undertaking na pinirmahan ang operator at ang L T F R B. Notarized document pa ito kung saan uh, dapat nangangako yung operator na itong amount na ito ay mapupunta talaga doon sa driver. At dahil notarized document ito, pwedeng magreklamo yung mga driver sa L T F R B kung hindi nila nakuha itong pera para sa pampakrudo o pampakarga ng fuel para sa kanila sasakyan. Cheryl.
Maraming salamat, Gerard de la Peña. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.